Ito na mga idol oh, may na-trap na kami. Malaki dan? Ayun. Ayan na. Gwa? Hello mga idol, for today's video ay uh, mangunguha ulit kami ng kagang. Kagang hunting ang gagawin namin ngayon. Siyempre kasama ko ang anak ko si Gian. Ito. So gusto nila ma-experience. Siyempre si Aljon kasama ko. Siyempre si Danny. An ano naton. <laughs> Ayan. <laughs> Kaupod natin sa vlog. Ayan, busy-busy na si Danny sa pag ano, paglagay ng ano. Hi man Danny mo, butangan niya na. Din? Ay ini may lapok pa. Igwa din ni Dan. Kaya lang dan nagsangaan buho. Sa gitna mo na lang ano yun, no, pwestuhan. So ito mga idol, sure to na meron kasi tingnan nyo naman oh, may lupa-lupa pa. Kumbaga ito, uh, lupa-lupa pa, fresh pa yung ano niya, kaya sure yan na may laman. So sana na lang talaga ay matrap natin. Ayun, sa napakadami ng ano ni Danny oh, padlong. Sana marami rin tayong makuha ngayon. Hindi na, kalutan mo na lang. Hay man ang buho niya sa dun, hindi? Ayun si Danny, uh, ano natin, eksperto. <laughs>
Adan.
Ah?
Adan.
Pampira ni Dan. Pang tatlo daw ito mga idol. Sa di naman Dan. Ano naman purpose na Dan?
Adan ah.
Ah, lagyan niya ng mga ano idol para hindi maano yung ano.
Uwad.
Oo. Mura kasi pamadlong na. Yan, busy pa si Danny nag ano, naghahanap ng ma malalagyan ng ano, padlong. Nak, dito tayo nak. Sundan natin kuya mo. Dan ini Dan oh. Igway ni. Ay, ina Dan oh. Ayan si Danny, naglalagay pa rin siya ng ano. Medyo madami-dami to mga idol yung dala niyang ano, pang trap. So ngayon tayo dan maglalagay ng mga padlong. Tapos anong oras natin dan balikan para ma-harvest? Mga anong oras kita mabalik?
Six media.
Mm, medyo dulom na guys dito siya. Paano ba malaman na may ano, may sulod ang buho? Ah, para sa imo.
May tae, ano?
Ah, pag may tae daw mga idol ang kuan, may urog sa ni ba oh. Pag may ganito may tae ng kagang, sure daw na may laman. O, sa iyo naman, paano malaman? <laughs> Paano malaman na may ano ba, may igwas sin sulod?
Sa buho. Pag may mga lapok-lapok siguro, no?
Hmm.
Ayan. Hindi ka na yan nagapamadlong?
Sino?
Ayan. Pangalan?
Albert.
Ha?
Albert.
Albi? Ikaw?
Albert. Nonoy.
Oh, Nonoy alias Nonoy. <laughs> forty-nine ng gabi mga idol. Ang oras nato niya na. So, habang busy pa gihapon si Danny mamadlong. Dan, tandaan mo <laughs> ang gimpang butangan mo. Basin niyan, malipatan na naton. Di na naton makuha.
Tanda ko na.
Kaya dito mga idol, kailangan tandaan mo kung saan mo nilagay.
Ha?
Palagyan mo yun Dan, meron daw. Sige pa, butangan. So, kailangan talaga mga idol, uh, tandaan mo kung saan mo nilagay yung mga padlong na nilagay mo. Kasi uh, pag makalimutan mo, yun ang problema. Di mo makukuha <laughs> yung mga natrap mo na mga kagang. So kailangan talaga tandaan mo kung saan siya nakalagay para makuha mo lahat ng mga padlong na nilagay mo.
Dali dahil.
Ito daw mga idol, meron din daw.
May udo kita ni.
Saan?
Po? May ano pa?
Ay, ini dan, no, sure ina. Nakita mo kanina, nag ano?
Hmm, do.
Nag ano sa igbaw. Siguro nagutom na ito, no?
Malabas na ito. Hindi pa kita niyo.
Ayan, busy-busy sila. Ganyan mga idol pag nag-ano ka ng padlong, oh. Ayan, hilain mo lang tapos ganyan, ilalagay mo na. Anong tawag sa nidan?
P T O.
Uh, P T O, ayan. Tapos i iaano niya mga idol. Ilalagay niya dun sa butas. Makakuha kaya ita dan? Ito mo kaya ita dan makuha? <laughs> Pangaran. <laughs> Naalo. Pangaran mo. <laughs> Maaluhon siya mga idol. Next target mga idol, ito naman, dito naman tayo sa butas na ito. Mamaya nyo pa nak makikita nak yung ano, matatrap pag mga ano na daw, balikan natin ng ano, alas sais.
Ini ini.
Ay mga anak ko, sumama sila sa ano, pagkagang hunting namon ni Danny. So mga ignorante yan sila mga idol kasi di nila alam, parang na ano sila, na tawag doon nak, <laughs> curious, kumbaga, kung ano ang kagang. Uy, sana makahuli tayo dan ng marami, no? Para maganahan ang ating mga viewers na makita mamaya, no, pag nag-harvest tayo.
Damo.
Tama ini.
May mga kasama tayo mga idol na mga ano, bata. Manamit ba ang kagang? Ah, anong luto? Saan kagang? Ah, ginagataan daw mga idol ang kagang. James! Ano na James? <laughs>
Itaod ko pa itong padlong ko.
Si James. Pampira na dan.
Ano niya, napulo? Sobra napulo.
Hmm.
Sobra na pulo onse.
Nag-eskwela pa ka mo? Ikaw, anong grade mo na?
Grade five.
Ikaw, nag-eskwela ka pa? Ano, ano mo na?
Seven.
Hmm.
Pula.
Maano na dan, no? Ma lamok. Katul.
Oh, man naka ko na.
Ano? Uwi na kayo? Saan cellphone mo nak? Pitiw daw dan.
Buligan ta.
Tama siya dan. Ay, anuhan mo siya dan sa pitiw.
Kana. Amo na nang gama ko do kabilog ang kon.
Pre, nakabilog kita ni tanan.
Dili kon, twenty.
Hmm. Sobra twenty daw mga idol yung padlong na dala ni Danny. Drag ko dan ang padlong mo.
Ndara kon.
Hmm.
Dati kinagab. Panda ko pa ko sa gamay.
Ah, di mga idol o mga ano, butas. Ang mga kagang mga idol ay dito sila nanirahan sa ano, sa lupa. Malapit siyempre din sa dagat. Medyo mabuhangin dito dan, no?
Hmm.
Lupa na medyo mabuhangin.
Hindi na sa.
So dito nati nakatira mga idol yung mga ano, mga kagang diyan. No? Nagbubutas lang sila diyan sa mga part na yan. Yun. Habang yung isa kumakain ng ano, bayabas. <laughs> May bunga ng mga bayabas dito?
Iwa.
Iga na. Ayan, didi mga idol may mga kabayabasan man pud gali didi.
Di di di
Busy busy pa ang ano natin. Kagang hunter si Danny Monjego. Kanina may hindi kalubian. Habang tayo kinakagat na ng mga lamok, si Danny ay bising busy pa rin sa pag ano ng mga padlong paglalagay.
Ginso.
Di ka ano dan nangatol? Sanay talaga sa kuya ko na to mag ano. Sanay siya mag ano ng mga kagang mga idol. Sanay siya sa kagat sa mga lamok. Ugoy. So ayun. So binabaon lang niya mga idol yung ano, padlong. So paano ba matatrap ang kagang mga idol? Kasi yung iba wala silang idea or hindi nila alam. So di ba mga idol, tuwing gabi yung mga kagang naghahanap sila ng makakain. So aakyat lang sila mga idol, lalabas yan sila sa butas na to. Tapos dito mga idol, ayan, aakyat yan sila papunta dito. Tapos pag nasagi na tong ano, kung tawagin, tawagin ay P T O. Pag naano na nila ito dyan mga idol, gumanon. So ito mga idol, babaon na doon. So matatrap na sila, kaya mayun, mahuhuli talaga sila. Ayun, para sa mga walang idea mga idol. Sige dan, pahit. Continuous pa rin tayo mga idol.
Napapanood nyo ba yung mga ano ko, mga vlog? Napapanood nyo? <laughs>
Ano
Amo itong trabaho ko, nagaburo vlog para makasweldo, magkakwarta. <laughs> Mag, mag ano ka mo, pag may ano ka mo, pwede ka mag-vlog. May cellphone. Pag makapasa ka mo kan Facebook, oh, pwede kang kumita sa pag-upload lang sa mga content ba, mga video.
di nga mama kuan may kan ano ba mag kuan ay.
Mm.
Halimbawa para sa
Mga idol, medyo malaki yung butas na yan. Uy, sana makuha natin ang laman yan. Tapos an, ano ba, gali na sulod, sawa. Naka-experience na ka na? <laughs> Sawa ang sulod.
<laughs> Oo, dito, dito bagay ito. Namadlong kami ni Kuya.
ako gayon manla nakuha ko.
Oh? Ano, ano, ano sawa? Buti dili kubra.
Dili.
Manla gina na ko nakuha.
Mm. So mga idol, pwede pala, posible rin pala na ano, <laughs> ang matrap mo dyan ahas. Pero dapat pilion mo ang butas. Kailangan talaga yung may bakas ng kagang para sure talaga na kagang ang laman. Ano, saging. Kanino may kasagingan dito?
Tata Teryo.
Ah, kay Tata Stereo. Eh, pa oh, nga daw si saging si Tata Stereo eh.
May abat pati ini dili.
May?
May abat.
Didi, sa di banda.
Ito, kawayan.
Ayan pa, tawag nito. Magtabi-tabi lang kita, no? Ayan, mga kasama namin, mga idol, mga kababayan namin dito sa Burias. Ayan, tatlo.
Ta tayo
Anak ko kasama. Ito pa isa.
Dati di
Uy! Idol, naghuhukay pa rin si Danny dahil maglalagay ulit ng padlong. Ayun.
Ikakatol sila mo.
Napakasipag talaga ng ano natin, padlongers. Para taod, tawag sana, para, para pamadlong. Tama ba?
Makita ito sa vlogger, makita ito kay mahilig sa ako ano.
Mm. So kung maalala nyo mga idol, di ba nag-vlog na kami nito na nung nakaraang taon. So siya pa rin mga idol yung ano natin kasama, yung kuya ko si Danny. So nung nakaraang taon kasi, di ba da nag-vlog na kita?
Hmm.
So nung nakaraang taon nag three million views yung unang episode namin ng upload sa video niya. O, di ba? So ngayon mga idol, dahil umuwi ako ng Burias Masbate, ayan, nagpadlong ulit kami para sa content ko ngayon.
Tulala tayo.
Mga idol, last na tong ano, dalawang padlong na to. Mga idol, ay uwi muna kami tapos mamaya uh, babalikan na lang namin.
Ngayon mga idol ay mag-harvest na kami ng mga kagang dahil paggabi na nga. So i-harvest na natin. So ito mga idol, oh, natanggal na ang ano niya, pitiw. Igwe na dan, sige nga ni iyan.
Hindi. Hindi na.
Diyos mo anay ah.
Hindi ni.
Ayan na. Igwa. So yung mga idol, oh, meron na kami nakuha isa. Iyon. Saan pa dan? Ayan si Danny. So damo kami nakaupod mga idol. Hmm. Pangaran.
Jik jik.
Pangaran. Pangalan mo.
Ay, kay basta maka ninyo ano.
Alden ba?
Pangaran.
Song! Ay, laki na ano.
Pangaran.
Andre.
Si Andre. Si Mayok.
Oh. Oh.
<laughs> Pangaran.
Gerald.
Oh, Bibi.
Pangaran. Pangaran.
Bibi.
Ayan si Bibi.
Uy, lib ka. Ta- ayusin niyo ito. Remate ko sa dami.
Ano nanay? So ayan mga idol, yung mga may nahuli kami, iaano ni Danny. Ililipat mo dan, no?
Hmm.
Ililipat niya yung padlong sa ibang butas para may mahuli ka. Kailangan mo kukunin dan. Bukas?
Oh, what?
Sa umaga naman mga idol niya i-ano, i-harvest. Sad pa lang nakuha. <laughs>
Hindi.
Basi wala na sin ano dan.
Gua ada ko.
Lawa mo nak.
Ito.
Ayo ha.
Gulit.
Ingat kita na eh.
Igwa dan.
Boss ini
Di, paigbaw ka dati. Di pa siguro malib kas. Ay! Ay, di na ay.
Lib kasi na, oy.
Bagan maiwat man ano nato niya dan. Siguro di pa sinda nagsilabasan.
Dat mga alas dose nyo na yung tadi.
Hmm, igwa? Ayan mga idol oh.
Turip oh.
Ayan dan. Ay, ay, ito mga idol oh, meron. Ayan natin.
Ay, pag-angat ta sa kawayan, kabuhi na.
Ganun na. Sige dan, yan mo. Ayan mga idol oh, meron kami nahuli pangalawa. Pakita mo na dan. Ayan oh. Ayan mga idol oh, sa ilalim. Ayan.
Ito ba siya?
Pangalawa. Medyo ano siya, medyo gamay dan oh.
Hmm.
Basta ko gihapon na dito na una.
Damo ini boss. Wah, surbol sa nan. Ano baga nagkuan lang.
Kuan sa niya maga. Ito na na eh.
Kaunan.
Dati ko alas kwatro pa lang.
Alas kwatro marata.
Sino ito na yung nagkuan, nag-spot?
Libkas ko na siya ni Osong.
Nagtugway?
Kira doy.
Ah.
Ano naman?
Ito oh, malaki sana oh.
Dito po kami sa Taligalan, guys.
Guys, nandito po kami ngayon sa asin-asinan.
<laughs> Sa kalubihan.
Sa bibig sa tuna. Kalubihan ni Danny.
Igwa dan? Ini dan oh.
Lako ko ng luho.
Tara, ato'y bahin na sa kuan.
Malapok oh.
Dili ato ito, bahin may na kuha dito.
Pira pan ano?
Tawang guys ang kapugunan.
Tandaan mo dan kung sa diin mo nabutang?
Ura man naglibkas oh.
Ano kaya Danny?
Ura nga ni.
Ako di.
Kita di ba si kita tadi? Di ba pa di kila ne?
Mara na.
Ano pin sa layo?
May igwa pa ba dan sa luyo?
Dali ah.
Anong oras dun sa aga? So ayun ang mga idol, ginagabi na kami kaka ano harvest ng ano. Kaya lang konti pa lang ang ano nahuli. Siguro bukas marami-rami maano matrap.
Di pa man na sobra twenty ka na, gamay pa lang.
Gamay pa man lang man eh. Di na matandaan ka sa din.
Dito gulpi ah. Balikan ka na kanot na.
Lokban. Yok. Yok. Ay, malagit sa lukban.
Ha?
Likayan nyo na lang ina. May gada sin padlong.
Oh, grabe na ng padlong oh.
Mm, dati pa siguro ina.
Hindi ko gawin ito, purpose kan sa imo ha.
Istat mo.
Ano stop? Guys.
Talas yan ah.
Ah, buri. Grabe yung pag-iwat dan.
Sabi mag Tagalog ni si Otto ah. Medyo maiwas-iwas.
Si Basi buwas dan oh.
Boss na yung eh.
So, ayan, good morning mga idol. Ngayon umaga na, alas sais. Mag-harvest ulit kami ng ano, mga padlong na nilagay ni Danny kagabi. Ayun, kaya ano natin mga idol, exciting to dahil baka marami tayong mahuli ngayon. Bye. Ito na mga idol oh, may na-trap na kami. Malaki dan? Ayun. <laughs> Yan oh, nakailigpitan na natin ang mga ano mo. Sari din ang sako mo. Dako. Yan.
Sige.
Ay, oo nga, malaki. Tara di, dala mo dito. Buo.
Ang laki. Pag ganito mga idol, wala yang nahuli kasi hindi siya na ano yung pitil niya. Dapat maganon to mga idol oh. Ayan. So wala siyang nahuli mga idol. Siguro yung kagang na to is uh, busog pa. Kaya hindi siya lumabas. So nag-ano lang siya dun sa loob.
Tambay.
Nagtambay sa loob. Ah, ito mga idol oh, may kuha tayo. Ayan.
Mga ano? Hindi oh. Kagat oh.
Hello, oh, gusto pa niya mag-ano, makawala. Kita na dito.
Hmm.
Ayan, sige ko dan. Nasad igwa. Ito mga idol wala.
Hindi.
Ito ang meron mga idol.
Ito nga ng plastic ko.
Ito idol mga ano, merong laman.
Hmm. Hmm. Ikot.
Ah, ang dami na. Marami kaming ano, na-trap.
Oo.
Ayan pa oh. Saka ito yung isa dan oh. Ay wala no.
Para. Dako.
Ito mga idol oh, malaki.
Hmm. Ugot nga ni oh. Ay, gamay yun.
Dako.
Dako.
Ito yung sad no, dako pod.
Hmm. Ay, naka kuan. Para.
Nakakuan, nakalusot. Ay siguro dan medyo maliit ang laman yan.
Hmm, gamay.
Kalusot siya eh.
Ay, grabe dako.
Lahat guys yung nahuli namin no. Oh. Pwede na talaga pang ulam mga idol. Nakalibre na kami pang ulam ngayon. Ayan. So ngayon mga idol eh, pauwi na kami dahil na ano na namin lahat ang padlong. So niligpit muna namin lahat. Sa sunod na lang ulit kami manghuli kung ano. Uy, pauwi na kami ngayon mga idol. Yung kuya ko, dala, dala niya yung isang sako na pamadlong niya. Siyempre kuha namin dito. Mga piralay ni Dan, kabilog.
Ito lang yun.
Mga pito, pero marami na yun mga idol. Isang ulaman na yun. Pitong kagang. Ayun. <laughs>